Hi everyone! Good morning! Your Disney Princess here! So, ayan. Kumain na ba kayo ng breakfast? Or pumunta na ba agad kayo ng bukid ng kape lang na hindi man lang nag-agahan? Naku, wala tayong energy magtrabaho sa bukid pag hindi tayo kumain, di ba? So, ayan, ako nga, hmm, kakatapos ko lang magpakain ng baboy. Ayan na nga, and uh, inuna ko muna yung iba bago yung sarili. And uh, ngayon pa lang din ako kakain ng breakfast at na nakaramdam na rin ako ng gutom. So, ayan, meron ako ditong rice na may konting tutong. Oh, ayan, oh. And I have here tinolang chicken. Ayan, so ito yung ating ulam. And uh, yeah, meron akong i-flex sa inyo, promise. At uh, talaga naman, mas, eto, hindi to, walang halong joke ha, lalo na sa mga mahilig sa appetizer na spicy. Meron ako ditong pinakurat ng La Piltea. And uh, sabi ko parang perfect siyang pang appetizer dito sa ulam kong tinola. So naglagay ako sa platito, konti lang, kasi nga, ito yung pinakurat nila na which is special talaga. Ang sarap talaga. Parang ang sarap niyang i-ano, i-tandem sa may sabaw. Tapos may konting sumisipang anghang. O, diba? So, so ayan, kain po tayo. Kasama natin ang pinakurat ng La Piltea. So, thank you so much din po sa La Piltea dahil pinatikim, pinatry sa atin ang kanilang pinakurat. Okay, tapos na akong kumain and grabe. Grabe yung pinakurat ng La Piltea ha. It gives me strength kasi nga alam nyo ngayon, kasi nga nakabihis ako, pambukid. Maglilipat tayo ng kambing. At buti na lang talaga sa pinakurat ng La Piltea. Masarap, ah, madami akong nakain at mayroon akong energy. Kasi nga, maglilipat ako ng kambing. Tapos, ang dami-dami nila. O, tignan nyo, ilan yan sila. No? Bibilangin ko kung ilan yung ililipat nating kambing. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. More or less ten. Ay, so anyway, buti na lang talaga. Salamat sa pinakurat ng La Piltea at it gives me strength para maglipat, makipaghabulan dito sa kambing. Sana all hinahabol. Kasi ako aso lang tsaka baboy yun ang habol sa akin eh. Sure. So anyway, yan. Sa, tara, samahan niyo ako maglipat ng kambing. Pero hindi ko naman kaya to ng sabay-sabay. And uh, yung kaya ko lang muna. So, ayan, the last but not the least. So, malapit na tayong matapos. Ayan na lang. Isa na lang po yung naiwan. So, iyan na lang yung ililipat natin. Whew. Ayan, tatanggalan ko muna ng tali dito. Oh, buti na lang maamo tong isang kambing na to. And ayan, chill-chill lang yung paghila ko. Kasi kanina yung isa, ay talagang lumalaban. Ayaw niyang maglakad. Pero ito, napaka-easy lang. So, dito na lang din siya ililipat. Ayun lang ang ating paglilipat ng kambing. Salamat po! Bye!